Hi guys! Welcome to my channel! Nandito po kami ngayon sa Cathedral Ozamiz dahil may sinulog ngayon at yan, nakikita nyo naman, nagmimisa pa at daming tao ngayon guys. As you can see, yan. At andun na po yung si Santo Niño galing from Cebu. Kaya update ko kayo mamaya guys. Kasi magpro-procession kami ngayon katapos ng misa. Support my channel guys. Okay guys, update ko kayo mamaya. At yan nga guys, lumapit na po talaga ako para makita ko talaga si Santo Niño from Cebu. Yan, napakapogi niya po dyan. Yan, habang hindi pa na nagsisimula, kaya picture-picture muna kami ng mga anak ko sa malapitan. Yan, nakikita nyo naman. Sabi ko, picture-picture muna tayo. Yan.
A few moments later.
At yan na nga guys, nakalabas na lahat ng mga tao dahil tapos na po yung misa, kaya proceed na kami sa procession. Ayan po, naghihintay po kami kung kailan lalakad na. Ay, hintay-hintay lang po talaga guys. At yan na nga guys, nag-umpisa na rin maglakad sa wakas. Yan po, habang nag-aawit po mga tao, um, naglakad na po kami niyan. At yung anak ko, ay nako, ang hirap talaga. Lagi na lang nagpapakarga, tatlo pa naman sila. Pero okay na rin. At least dinala ko sila guys. Kahit saan man ako magpunta. Kaya ayan, lakad-lakad na kami.
At yan na nga guys, habang nakasunod kami niyan guys, ayan o, ang daming tao talaga. Ayan, picture-picture muna kami ng baby ko. Kaya ayan, pati yung nasa likod guys, oh, nagpicture na rin sila. <laughs> Yan, dami talagang tao guys. Ayan, yan po. Sunod-sunod lang kami. Thank you Papa Jesus. Kasi nagal napagaling niyo po yung anak ko. Kasi may lagnat talaga siya kahapon guys. Pero ngayon wala na po talaga siyang lagnat. Thank you Lord. Yan po, sunod-sunod lang po kami niyan. At yan guys, oh. Habang naglalakad kami guys, napansin ko maraming ibon sa taas. Yan. Nag ano sila guys sa kable. Dami talagang ibon dyan guys. At nandito na po kami sa Thrifty Mart guys. At habang naglalakad kami, chika-chika kami ng tita ko kasi nakita ko siya. Dami niyang chika guys. At meron din nagtanong sa akin guys about sa, sabi niya guys, are you vlogger? I said, yeah. Small vlogger. Yan, sabi niya, anong pangalan? Sabi ko, Team Harris Vlog. Kaya subscribe mo ako ah. <laughs> Kaya I hope guys, i-subscribe niya ako. Yan po, yan, continuous lang talaga kami sa paglalakad. Yan, kailangan din natin mag-sacrifice guys. Katulad ng ating Panginoon, nag-sacrifice din siya. At yan na nga guys, nakarating na rin kami sa public mall. At continue pa rin yung pagchichika namin. Unlimited talaga guys. Kaya ayan, public mall na kami. At yan na nga guys, nandiyan na kami sa Chowking drive-thru. Nakadaan na po kami. Dito na po kami sa highway. Yan po. At andun po si Santo Niño guys. Yan. Mataas din po yung ano namin, uh, procession namin tonight. Kaya yan, sakripisyo lang po talaga kami niyan guys. Ito yung mga anak ko. Lagi nagpapakarga guys. Pero okay lang.
One hour later.
Daming tao talaga.
Grabe guys, daming tao guys. Ano ba? Tala na ta! Saya pa ta?
Ayaw pagkadyon.
Ah, sige tara. Tanawa na dito.